So mga Lodi, nandito po tayo sa Barangay San Jose de Oro.
Picture pala.
Nakikita po natin na medyo masyado pong naapektuhan yung ating palayan sa El Nino. Ito po yung dulot ng El Nino. So nagkaroon po siya ng drought. Ano po? <laughs> So mga Lodi, nasa isang buwat kalahati na po ito yung ating palay. Ang variety niya po ay RC18. Kung inyo pong makikita, tuyong-tuyo po yung ano, yung ating basakan. Pero bagamat katatapos lang po ng ulan, pero ito pa rin po. Talagang wala kayong tubig na makita kasi tama lang po na na-absorb siya ng ano, ng lupa, ano po. Halos po kung kahit saan tayo tumingin, ano po, parehas-parehas ang itsura ng palayan na ating nakikita. So guys, ilan lang po yan sa ating naipapakita sa inyo. At kung sino man po ang hindi pa nakapag-follow sa akin, click nyo na po ang follow. And thank you, thank you.